Hebreo 11:6.
Wow.
Yan, sabi po niya, hindi maaaring kalugdan ng Diyos ang walang pananampalataya sa Kanya, sapagkat sino mang lumapit sa Kanya ay dapat sumasampalatayang may Diyos at siya nagbibigay ng gantimpala sa mga humahanap sa Kanya.
Pananampalataya. 11:6. Amen.
Yan, Hebreo 11:6.
Amen.
So, bago po natin ibigay yung pamagat, ayan, ibibigay ko muna yung kung anong ibig sabihin ng pananampalataya. So, ang pananampalataya ay ang pagtitiwala sa isang bagay o isang tao. Ayan, katulad ng pinakamadalas gamitin sa mga banal na kasulatan, ang pananampalataya ay ang matibay na paniniwala at pananalig kay Hesukristo na umaakay sa isang tao upang sumunod sa Kanya. Kailangan ang pananampalataya ay nakatuon kay Hesukristo upang ito ay umakay sa isang tao tungo sa kaligtasan. Ayan, so mga kapatid, ngayong hapon, ang maibibigay ko po na pamagat ay ano ang tunay na may pananampalataya sa Diyos? Yan, ano ang tunay na may pananampalataya sa Diyos? So, una po, ayan, hinahanap ang Diyos. Ayan, so ibig sabihin po nito ay yung inuuna natin ang Diyos. So, ayan, alam ko na, alam niyo na po yung maibibigay kong Bible verse nito. So, ano po yung, sino po yung nakakaalam?
Matthew 6.
Yes, ang galing. <laughs> Ayan, Matthew 6.
Putting Christ first.
Matthew 6:33. Sabi po niya, ngunit higit sa lahat ay bigyang halaga ninyo ang kaharian ng Diyos at ang pamumuhay ng ayon sa kanyang kalooban. At ang ibibigay niya sa inyo ang lahat ng mga bagay na ito.
Amen.
So, anong ibig sabihin nito mga kapatid? Ayan, kapag pala inuna natin ang Diyos sa ating buhay, ayan, ito ay nagpapakita na tunay ang ating pananampalataya.
BBM.
Ayan, naniniwala tayo na kapag inuna natin ang Diyos, ayan, ang lahat ng ating pangangailangan ay ibibigay niya ayon sa kanyang kalooban.
Genuine.
So, ano ba yung mga posibleng ibibigay ni Lord sa atin?
Food, shelter, and clothing.
Ayan. So, talagang alam ko naman na alam nyo. <laughs> Ayan.
Mm.
So, pero sa mga iba, ayan, hindi nila alam yon. So, kailangan natin sabihin yung ating tatlong basic needs.
Mm.
Ayan. So, ito po yung food, shelter, at saka clothing. So, ito ang mga basic needs o mga mahalagang bagay na ipagkakaloob sa atin ng Diyos kung uunahin natin siya. So, pangalawang example ko na maibibigay, syempre itong prayer meeting, di ba mga kapatid? Ayan. So, maipapakita lang na tunay ang ating pananampalataya kapag inuna natin ng Diyos sa pamamagitan ng prayer meeting.
Yes.
So, salamat sa mga kapatid dahil inuna natin siya ngayong prayer meeting.
Amen.
Ayan. So, paano naman natin maipapakita na inuuna natin siya? O, di ba? So, ito, maipapakita natin ito sa pamamagitan ng araw ng linggo. So, isa yon, di ba? Yung prayer meeting, tapos araw ng linggo, pangalawa. Ayan. So, dapat, bago ang lahat ay pumunta muna tayo sa simbahan para magpasalamat, ayan, magpuri, at makinig ng mga salita ng Diyos.
Fellowship.
Ayan, di ba? Ang sarap ng pakiramdam kapag inuuna natin ang Panginoon, lalo pag sa linggo. Ayan. Ang imposible, nagiging posible. Ayan. Naranasan nyo na ba yon mga kapatid?
Amen.
Amen. Lahat tayo sigurado nakaranas na yon.
Matthew 6:33.
Maraming karanasan. So ako, marami ng beses kong naranasan. Ayan. Mayroon yung time na masama yung pakiramdam ko na pumunta dito sa ating simbahan. Ayan. Pero dahil inuna ko ang ating Panginoon, ayan, pumunta ako dito sa church. Pagkatapos ng simba, bumuti yung aking pakiramdam. O, di ba?
Amen.
O, di ba? Tunay ngang walang imposible sa ating Panginoon kapag inuna natin siya. O, pangalawa, example, meron yung time na nag-away kami ng aking asawa. <laughs> Ayan. Although, ano lang naman yon, mga konting ano lang, pagkatampuhan. Ayan. So, kasi kung minsan, di ba, meron din yung hindi natin maiwasan na magkaroon ng problema o magkaroon tayo ng tampuhan sa ating mga asawa.
Hindi magandang magmamahal na walang tampuhan. Puro awayan.
Ayan.
Hindi maganda.
So, kahit na tayo ay Kristiyano, talagang nakakaano tayo, Ramdam din tayo ng ganun. Ayan, darating at darating na darating talaga yon sa atin. Yung magkaroon ng tampuhan, ayan, awayan, o yan, sa ating asawa.
Tukso. Tukso.
Ayan, hindi lang sa ating asawa, lahat, sa ating mga kapatid.
Lahat na.
Ayan, lahat na.
Bata.
Ayan, so meron time kasi, ayan, ikukwento ko na, no. Ayan, meron yung time kasi na nakagayak na kami ng papuntang simbahan. As in, nakaano na kami ha, naka-ready na kami. Talaga, paalis na lang talaga. Pero, ang dyablo, gumawa ng paraan. <laughs> Talaga si Diablo talaga, no? Gumagawa talaga ng paraan yan. Ayan, para kami ay mag-away.
Mm.
Yung time na yon, ako pa naman ang maglilid ng praise and worship. <laughs> Ako pa naman yung magpapakanta sa araw na yon. Ayan. So, pero, nakalimutan ko na kung ano yung pinag-awayan namin. Basta nag-away kami yon. Ayan. So, ang bagsak, ayan, ako lang yung pumunta. <laughs> Meron pa ngayon time, bakit si brother <laughs> nasaan? Sabi nila sa akin. Sabi ko, may ginagawa siya. Ganun na lang sinabi ko. Ayan, hindi siya pumunta. Ako lang yung pumunta. Ayan, pero sa totoo lang, hindi yun naging hadlang para makapagsimba ako. Ayan, hindi ko hinayaan na gumawa ng dyablo para hindi tayo magsimba. Ayan. So, ang ginawa ko, pinagkatiwala ko na lang kay God yung aming pag-aaway. Ayan. At hindi ako nagpa-apekto. Talaga, hindi ako nagpa-apekto. Ayan, kasi naniniwala ako, ayan, at nananampalataya sa ating Diyos na maayos din namin kaagad yung aming pag-aaway. Ayan, so nagpakanta ako ng malugod sa aking puso. Ayan, so nanalangin ako sa ating Panginoon na sana pagkagaling ko dito sa simbahan ay magkaayos kami. Ayan, so at kay buti ni Lord talaga. <laughs> Pagdating ko pa lang sa bahay namin, ayan, kinausap na niya ako. <laughs> O, di ba? <laughs> Ayan, napakabuti talaga ni Lord. Ayan, yung imposible, talagang gagawin niyang posible talaga. So, basta, uunahin natin si Lord, di ba? Ayan, so, Ayan, at napakabuti niya at dininig niya ang aking panalangin. Ayan, so, pangalawa, ayan, ang tunay na may pananampalataya sa Diyos ay naniniwala na ang Diyos ay mabuti. Amen? Amen. So ito po ay matatagpuan sa Mga Awit 100 verse 5. So sabi po niya sa Mga Awit 100 verse 5, napakabuti ni Yahweh, pag-ibig niya'y walang hanggang pag-ibig. Ngayon, pag-ibig niya'y tunay, laging tapat kailanman.
Amen.
So, naniniwala po ba tayo doon, mga kapatid, sa Bible verse na yon?
Amen.
Amen. So, dapat po na maniwala po tayo, mga kapatid. Kasi, ito nga ang tunay na maipapakita natin na may pananampalataya tayo sa ating Panginoon. So, ano ang tunay? So, ang tanong ko, ano naman yung mga kabutihan ng Diyos sa ating buhay na ginawa niya? Ayan. So, maraming kabutihan ang ginawa ng Diyos sa ating buhay.
Marami. Hindi mabilang.
Ayan. Siguro, magbibigay na lang ako ng mga mahalagang ano, kaya specific ng mga salita. Kasi baka abutin tayo ng siyam-siyam dito pag ibibigay ko lahat.
Bilang.
<laughs> Kasi marami talagang kabutihan ni Lord na ginawa sa ating buhay. So, una, matatagpuan po natin sa John 3:16, 1:3:16. Ayan, sabi po niya dito, sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Ayan, kaya't binigay niya ang kaisa-isang anak, upang ang sinumang sumampalataya sa Kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. So, o di ba mga kapatid, tunay nga na kay buti ng Diyos sa atin, kasi yung kaisa-isa niyang anak, ayan, ibinigay niya sa atin para yung sinumang sumampalataya sa Kanya ay hindi mapahamak at ayan, magkaroon ng buhay na walang hanggan.
Amen.
Yan, so, alam niyo mga kapatid, walang ibang makakagawa nun kundi ang ating Panginoon. Amen?
Amen.
Amen. So, kayo mga kapatid, kaya niyo bang ibigay kung sakasakali yung kaisa-isa niyong anak? Kaya niyo ba? Ayan, hindi, no? Ayan.
Wow, basta si Lord.
So, napakabuti talaga ni Lord kasi, ayan, ibinigay niya yung pinakaisa-isa niyang anak para sa atin.
Hindi kaya.
Ayan.
Si Abraham nga, nagtiwala kay Abraham.
So, pangalawa, Ito po ay matatagpuan sa Ezekiel 37:14. So, sabi po niya sa Ezekiel 37:14, hihingahan ko kayo upang kayo'y mabuhay at ibabalik ko kayo sa sariling bayan.
Ezekiel 37:14.
So, ibig sabihin nito, malalaman natin. So, ay, kadugtong pa pala, ibabalik ko kayo sa sariling bayan, sa gayon, malalaman ninyo na akong si Yahweh ang nagsabi nito at aking gagawin. Ayan, so, ang Diyos ay mabuti sa atin kasi binigyan niya tayo ng hininga. O di ba, yung hininga, binigyan niya tayo. Ayan. Binigyan niya tayo ng hininga para tayo ay mabuhay. O, pasalamat tayo sa ating Panginoon kasi hanggang ngayon buhay pa tayo. Amen?
Amen.
Amen. Kasi pasalamat tayo sa ating Panginoon kasi buhay pa tayo. At maraming mga tao ngayon na isisilang pa lang mamamatay na, di ba? So, hindi nila maranasan ang mabuhay. Ayan. So, pasalamat din tayo kasi hanggang ngayon, nakakasama natin ang ating mga pamilya, ayan, yung ating mga kaibigan, ayan, yung ating mga kapatid sa pananampalataya. Kasi nga, binigyan tayo ng hininga ng ating Panginoon. Ayan, meron yung natutulog. Natutulog lang, di ba? Tapos, hindi na siya magigising. Oh, meron yung sinabi kanina, oh, nagre-rent na ng oxygen para lang makahinga siya. O, di ba? So, kailangan natin magpasalamat sa ating Panginoon kasi hanggang ngayon, ayan, binibigyan niya tayo ng hininga. Ayan, so ang mahirap lang kasi sa mga namamatay o kaya yung natutulog na hindi na nagigising, yung wala yung Diyos sa kanilang puso. Di ba? Ang hirap yung ganon. So, ang gawin natin, ayan, kailangan bago tayo matulog, manalangin muna tayo. Ayan, manalangin tayo at humingi tayo ng tawad sa ating Panginoon kung ano man yung mga nagawa nating kasalanan. Ayan. So, ang pangatlo po, Ang kabutihan ng Diyos sa ating buhay ay bibigyan niya tayo ng proteksyon. Ayan. So, hindi lang ang kalakasan, kundi bibigyan niya din tayo ng proteksyon ng Panginoon. So, sabi po niya sa Salmo 121, verse 7, ayan, iingatan ka ng Panginoon sa anumang kapahamakan, pati ang buhay mo'y kanyang iingatan. So, di ba napakabuti ng Diyos sa atin kasi palagi tayong iniingatan ni Lord sa lahat ng kapahamakan. Ayan, di lang sa kapahamakan.
Amen.
Ayan, pati din sa mga taong, ayan, gustong manira sa atin. <laughs> O di ba, siguro dahil na din sa inaiinggit siguro. Ayan, kaya gusto niya tayong siraan. Pero alam nyo, ang Diyos eh, hindi niya tayo pababayaan dyan. Talagang iingatan niya tayo. Ayan, iingatan niya tayo sa mga disgrasya. Ako, talagang thank God kasi, di ba, nagpatuto ako sa inyo maraming beses na iniingatan ako ni Lord dyan sa highway.
Isa.
O basta bago ako papunta dito, pababa, ayan, talagang muntik-muntikan na akong masagi ng bus. Pero thank God, ayan, buhay pa tayo. <laughs> Ayan, iniingatan tayo ni Lord kasi alam ko may plano pa ang Diyos sa aking buhay. Amen. Kaya siguro hindi pa niya ako kinukuha.
Amen.
<laughs> Ayan. So, ayan. Isa pa na mabuti ang ating Diyos ay binibigyan niya tayo ng kalakasan. Amen. So, sabi po niya sa Isaiah 40:29.
40.
Isaiah 40:29, siya'y nagbibigay ng lakas sa mahina, at ang walang kapangyarihan ay pinananagana niya sa kalakasan.
40. 40, 20.
So tunay nga napakabuti ng Diyos sa atin kasi palagi niya tayong binibigyan ng kalakasan. Ayan, halimbawa na lang ako. O di ba sa aking pagtitinda ng frozen foods <laughs> o kaya kahit yung mga iba't ibang tinitinda ko, di ba?
Amen.
Ayan, nagpapasalamat ako sa ating Panginoon kasi binibigyan niya ako ng kalakasan sa aking pagtitinda. Ayan, kalakasan ko sa pagdra-drive ng aking BMW. Joke. <laughs> Ayan, pagdra-drive ko ng aking tri-bike ko, di ba? Ayan.
BMW.
So, thank God kasi, ayan, binibigyan niya ako ng kalakasan. Ayan. So, sa aking asawa naman, ayan, thank God kasi palagi siyang malakas. Ayan, lalo ngayon, palaging panggabi yung kanyang schedule sa kanyang trabaho.
Amen. Schedule.
O, siyempre, pag panggabi, puyat.
So, thank God, ayan, binibigyan ni Lord siya ng kalakasan.
Amen.
So, ang panglima na ang ginagawa ng Diyos na kabutihan ay yung mga pagpapala. Ayan, so matatagpuan po ito sa Kawikaan 10:22. So, sabi po niya sa Kawikaan 10:22, ang pagpapala ay nagpapayaman at ang hindi niya idinadagdag ang kapanglawan. Ayan, so napakabuti ng Diyos sa atin kasi binibigyan niya tayo ng mga pagpapala. Ayan, o di ba? Pinagpapala ni Lord ang ating mga trabaho. Ayan, yung mga may bukid. Oh, sila Sister Daisy, Sister Mayan, ayan, palagi niyang pinagpapala yung kanilang mga bukid kasi inuuna nilang Diyos, di ba? Ayan.
Amen.
So, at syempre, kung merong negosyo, ayan, at kahit anumang pinagkakakitaan natin, yung pagpasok sa trabaho, ayan, Sister Olive sa SM, <laughs> ayan, o, di ba?
Glory to God. Amen.
Pinagpapala siya sa kanyang trabaho. So, ayan, yung pangatlo, ang tunay na may pananampalataya sa Diyos ay sinusunod ang mga salita ng Diyos. Amen?
Amen.
So,
Sunod.
ano yung isang halimbawa nito? Yung sinusunod yung mga salita ng Diyos. Ayan. So, ito po ay matatagpuan sa Malachi 3:10. Ayan. So, sabi po niya sa Malachi 3:10, dalhin niyong buong-buo ang inyong mga ikapong bahagi sa tahanan ng Diyos upang matugunan ang pangangailangan ng aking tahanan. So, subukin ninyo ako sa bagay na ito. Kung hindi ko kayo buksan ang mga bintana ng langit at ibuhos sa inyo ang masaganang pagpapala. So, maipapakita natin pala na tunay ang pananampalataya natin sa Diyos kung susundin natin ang kanyang mga utos. Ayan. So, at ang kanyang mga utos ay ang pagbibigay ng ating tithes and offering. Ayan. So, nagbibigay po ba tayo mga kapatid?
Amen.
Ayan. So, yung mga hindi pa, umpisahan na po natin na magbigay ng ating mga tithes o yung ating mga ikapo. Yun po yung 10% ng ating sahod. Ayan, kung halimbawa yung sahod mo ay 10,000, o di ibigay mo yung 1,000, di ba? Yun yung 10% niya. Hindi po yung
10% your income.
9,000 lang. So, kailangan 1,000 po, 1,000, hindi yung 900. Ayan. So, pang-apat na Maipapakita natin ang tunay na may pananampalataya sa Diyos ay nagpapatuloy sa paglilingkod kahit na may pagsubok sa kanyang buhay. Yan, so po ito ay matatagpuan sa Ecclesiastico 2 verse 1 to 3.
Ecclesiastes.
Ayan, Ecclesiastes sa English. Ayan, so sabi po niya, ayan, so sabi po niya sa 1, anak, kung nais mong maglingkod sa Panginoon, ayan, humanda ka sa pagsubok.
Mangangaral.
Maging tapat ka at magpakatatag. Huwag kang masisiraan ng loob sa panahon ng kasawian. So pangalawa, manalig ka sa Panginoon at huwag kang lalayo sa Kanya upang ikaw ay parangalan sa katapusan ng iyong buhay. Ayan, so ibig sabihin nito mga kapatid, ang tunay na may pananampalataya sa Diyos, marami mang pagsubok sa ating buhay, nagpapatuloy yan. Ayan, sabi nga ni Auntie Bibi, kinakanta daw niya, no turning back. <laughs> Ayan, o, di ba mga kapatid? So kailangan, magpatuloy tayo kahit na may mga pagsubok tayo sa ating buhay. Ayan, naniniwala tayo na ang lahat ng mga bagay ay may solusyon. Amen? Ayan, so pakaisipin natin na di tayo bibigyan ni Lord ng pagsubok na di natin makakaya. Ayan, basta ang gawin natin, patuloy lang tayong maglingkod sa Kanya. Andyan ang Panginoon na handang tumulong at umalalay sa atin. Basta, kapit lang tayo sa Kanya at manampalataya. Ayan, so yung last, oh, di ba? Yung last na. <laughs> Ayan, number 5. Ang tunay na may pananampalataya sa Diyos ay umiiwas sa mga kasalanan. Ayan, so, o makamundong mga gawain. So, ito po ay matatagpuan sa Roma 6:14. Sabi po niya dito, sapagkat hindi dapat maghari sa inyo ang kasalanan, dahil kayo'y hindi na namumuhay sa ilalim ng kautusan, kundi sa ilalim ng kagandahang loob ng Diyos. So, ibig sabihin nito mga kapatid, maipapakita natin ang tunay na may pananampalataya sa ating Diyos. Kung hindi na natin pinagpapatuloy ang mga ginagawa natin noon. Kung halimbawa, ginagawa natin noon ay nagsusugal, uminom ng alak, nagsisigarilyo, ayan, dapat i-stop na natin. Kasi Hindi tunay ay ang iyong pananampalataya sa Diyos kung hanggang ngayon ginagawa pa rin natin. Amen? Amen. So, ang maibigay ko pong konklusyon ay matatagpuan po sa Santiago 2 verse 17. So, sabi po niya dito, gayon din naman patay ang pananampalatayang walang kalakip na gawa. So, ibig sabihin nito, useless, yung useless, kung sinasabi natin na may pananampalataya tayo na wala namang gawa. Sabi nga sa katagang, action speaks louder than words. So, kailangan ipakita natin sa gawa, hindi sa pananalita. Ayan. So, yun lamang po ang aking maibabahagi. Ayan. To God be all the glory.
Amen.